Guys, good morning and welcome back po sa aking channel. So yan, dumating yung ating bigas. So akala ko di darating, maaga pa lang pala. <laughs> nine seventeen pa lang. Uh, kanina mga nine, siguro nine, dumating sila. So yan, chinek ko ngayon, nine seventeen lang pala. So ayan, yung ating bigas, sampung sako ulit guys. So meron tayong uh, sinandomeng, iba nga lang yung ano nila o sako. Pero maganda din naman daw sabi. Ayan. Ano ba pangalan nito? Red Hill Angel Lorraine, Lorraine Rice Miller. No, di marunong magbasa. Ayan. No, nakalagay dito. Nakalagay naman na sinandomeng. Asan ba yun? Ayan. Andiyan na. Sinandomeng. Ayan. Ito yung one two guys. Tatlo yung binili ko kasi nga may uh, bibili ng isang sako. So, minessage ko na para makuha. Tapos, ito yung ating lumang bigas, dalawa. Ayan. So, yung isa nito guys, kasi ito yung mga ito yung luma, lalagyan natin dito yung isa. Ayan. Kasi walang laman. Tapos, yung isa namang, yan, yung isang sinandomeng na yan, dito ko naman siya ilalagay. Yan, oh. So, itong laman nito, konti na lang naman siya, oh. Kukuhanin ko na to guys, lalagay ko to sa lagayan namin. Yan, para malagyan natin ng bago. Tapos, ito yung ating uh, jasmine naman guys. Yan, yung jasmine ay one two fifty. Yan, one two fifty. Ito ay one two lang. Jasmine, one two fifty. Tapos yung sweet coco guys ay one two seventy. O, diba? Medyo mababa na yung mga bigas ngayon kumpara nung nakaraan. Diba? At least may ano na, may difference na, may mababa na. So, ayan. So, yung ganun pa rin naman guys yung aking presyohan. Pag cash siya binili, add lang ako ng one hundred pesos. Pag naman uh, Utang, add ako ng two hundred sa isang buwan na yon. Yan. So like sa Sinandomeng, one two. Pag cash, one three. Pag utang, one four. Tapos sa Jasmine Red, one two fifty ang kuha ko. Pag uh, cash binili, one three fifty. Pag utang naman, one four fifty. Sa Sweet Coco naman guys, ang kuha ko ay one two seventy. Pag cash, uh, dagdag one hundred, magiging one three seventy. Tapos pag utang naman, magiging one four seventy. Yon. Ganun lang guys. So yung nabayaran natin ay twelve thousand four hundred fifty. Ayan. Ngayon ay July two. Ayan, nakalagay dito, July two. So, nung June, uh, sampung sako lang yung na-order ko. Tapos, ngayon na lang ulit, July two. Kasi nag-order ako ng bigas is nung June, ano, June thirty at June twenty-nine. Ay, hindi pala. Ano ba ngayon? June, hindi, nung linggo lang pala ako nag-order. Nung, nung linggo is ano ata, June thirty, di ba? Tama ba? <laughs> Ayun. So, di naman siya dumating kasi kinabukasan pa nga ang deliver. So, July one, ito, sampung sako tayo ngayon. So, kumukonti na yung ating bigas. Sana, since maaga-aga pa naman, sana nga makapag-order ulit tayo this July ulit. Dagdag sampu para twenty sacks sa isang, isang buwan ng July, di ba? Ngayon, two pa lang naman eh, medyo malayo-layo pa. Sana nga maubos agad tong ating bigas. Yan. So, thankful pa din kahit papano, uh, may mga bumibili pa rin, may umuutang sa akin ng bigas. Sa bigas talaga guys, utang talaga mabilis. Ang, kasi di ba mahal. Siyempre, ang mga customer natin, naghihintay ng pera, naghihintay ng sahod. So, talagang utang talaga sa bigas. May mga mayayamanin naman dyan, kaya nagka-cash. Yun. So, minsan-minsan lang naman yun. Ayan. So, yun. Uh, makapaglagay tayo ng bigas doon, dalawa. Ayun guys, since uh, di ko makita yung aking gunting, dago ng gunting. <laughs> Hindi ko makita. So, gamit tayong kutsilyo. Move lang natin. Kasi same lang na naman to guys na bigas. Uh, sweet coco. Sabi ni sir, yung asawa ni madam, maganda daw yung sweet coco. Na yan, yung bago pala, yung bagong sinasabi niya. So, ibig sabihin, hindi maganda tong dati. <laughs> Joke. Okay naman to, maganda dito. Ito nga yung ano guys, yung mabenta sa akin, sweet coco, kaya minsan dinadamihan ko, minsan limang, lima kada ano, lima, anim, ganun. Tapos pag dito naman, ano lang, tagda dalawa, tagta tatlo, ayun. Ginawa kong tatlo dito sa Sinandomeng para, kasi may kukuha nga ng bigas. Ay, bibili ng isang sako.
Gabe.
Ano isda mo kuya?
Ito, galunggong, bangos, pakataho.
So, ayun guys, kasi ito naman yung aming uh, sinasaing na bigas. So, tanggalin ko na lang to lahat para mapalitan na kasi iba na nga yung ano. Pero same price lang din naman siya. Tanggalin ko na lang. Ayan. Kuhanin ko lang yung lagayan ng aming bigas. Tsereng! <laughs> Dito na ako. Kuhanin ko na to. Konti lang naman to. Kaya, kasyang-kasya yan dito. Yan. Ay, ilagay ito dito. Lagay ko lang dito guys. So, kuhanin natin natin yung isang ating isang sako, ano. Hila-hila. So, tingnan natin kung maganda nga ba yung bigas. Kasi sabi ni sir, asawa ni ma'am, <laughs> na ano daw, uh, bagong giling daw to. Tingnan natin kung bago nga ba. Baka in-etchos tayo. Baka. Ay, sabi nga ang kutsilyo. Hmm. Kabila. Ay, okay din siya. Maganda din guys yung bigas niya. Yan o. Wow, grabe ang bango. <laughs> Nagulat ako sa amoy. Ang bango ng amoy niya. Ayun o. Ba't ganun? Amoy buko pandan. <laughs> Bango. Minsan talaga guys, di maiwasan may ganyan o, yung bukbok. Pero konti lang naman. Ayun, patayin natin. Ano yun? Dun sa lumang bigas yun. So, ito naman wala. Ganun pa rin yung aking, siguro ganun pa rin yung presyo. Kasi one, ano to eh, pagdadagdag ko ng one to seventy kasi siya. Plus one thirty, nasa one forty, divide natin sa twenty-five, fifty-six lang pala. One, pag ano kasi, uh, fifty-six. Pero okay na yan, fifty-seven. fifty-seven <laughs> natin times twenty-five. Less one to seventy. O, meron tayong one hundred fifty-five dito guys, sa Sweet Coco. Tapos dito naman sa Jasmine. Yan, Maharlika nakalagay Royal Crown. Pero hindi ko na pinapalitan guys minsan kasi uh, sulat na naman eh. Wala na akong pentel pen. So, ang price nito guys is yung sa Jasmine is one two fifty. Add tayo ng one thirty, one three eighty divide twenty-five. Nasa fifty-five. five fifty-five point two. O, gawin natin fifty-six. Sakto lang din yan. <laughs> fifty-six din yan. So, dito naman tayo sa one two. Gawin natin one two plus one thirty, one three thirty divide natin sa twenty-five, fifty-three point two. Doon tayo bumawi kasi medyo may ano siya difference dito. So, fifty-three pa rin to guys. Same price pa rin, fifty-seven, fifty-six, at saka fifty-three. Ayan. So, yun naman guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.